Eto na ang ating mga KimPau. Balik shooting na sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Kaya ang mga fanay, nako, excited na rin sa mga ibabatong paayuda ng KimPau para sa Kiligan Time.
Yes!
Ang mga paayuda nga na nakita natin ay ang pagdating ni Kim daw sa shooting ha, at nag, ah, parang nagkakape siya.
Mm.
Kaya naman actually ang mga fanay talagang ano, pagka walang ganap yung dalawa, panay na lang sila throwback, mga pictures nung dalawa, nung Linlang, nung What's Wrong with Secretary Kim, kasi wala talagang ayuda eh.
Oo.
For a while, nananahimik kasi ang KimPau. Alam naman natin kasi na talagang nasa kainitan ang promo ng Hello Love Again. Parang feeling ko nag-giveaway din sila.
Pero alam niyo po,
At magkakaroon din naman ng shining moment ang KimPau.
yes. Yun nga, may pinadala sa akin picture, yung isang kaibigan ko na nasa Amerika, yung kaibigan niya, yung helper na nagpadala sa kanya ng picture.
Oo.
Ano yung pagdating ng kotse ni, ni Paulo at saka ni Kim Chiu, nandun nakunan. Kaya lang inaano ko, baka rin bawal. Andirito po sa akin cellphone yung pagdating nila sa location ng shooting nila na My Love Will Make You Disappear, di ba? Ayan po, nandito po.
Oo.
Kung gusto nyo makita, isesend ko sa inyo. I-chat nyo lang po ako, mga KimPau, di ba?
Oo, correct. Pero may mga katunga, katanungan ng ating mga friends na KimPau dito ha, mula kay Princess Pagyo Bekbek.
Yes, go!
Musta na po ang KimPau? Bakit wala na silang jogging at gym ngayon? From Virgie Aguchi about fans ni Paulo, nanood ng, nanood daw ng black screening ni Janine. Si Paulo pa daw ang nagbigay ng pera para suportahan nila si Jay. At nanood din ng sister ni Paulo, nalungkot kami bigla sa isyong yun. Alamin nga natin, Kuya Romel, yan. Kasi ito yung kumakalat. May nag-chat din sa akin na parang nag-forward sa akin ng picture na isang lalaki na admin daw yon ni Paulo na sinuportahan daw sa black screening itong si Janine.
Ay, ay, hindi po namin kino-confirm dahil yun nga yung balita, pero alamin pa lang din natin kung totoo man o hindi.
Oo. Ito lang nga yung mga ano, oo. Oo. Aalamin natin yan kung totoo man o hindi. Pero as far as I know, si Janine at saka si Jericho Rosales ay okay na okay.
O, sila yung magsyota. Kaya kung ano, hindi, kung ba sila yung soon to be magjowa, di ba kako?
Oo. Hindi pa, hindi pa umaamin. Huwag mo i-advance. Oo, correct. Oo.
Pero yun po, abangan po natin kung ano, kung, kung totoo man yun, siyempre, tayo naman eh, para sa KimPau, gagawin natin, di ba?
Yes. Sila naman ang makakapag-clarify yan. Sila naman ang makakapag-clarify niyan. Na parang feeling ko naman ay, uh, kumbaga ay, ganun, magbibigay ng pera si Paulo para suportahan si Janine.
O para,
I don't think so.
ako rin, para hindi rin po ako naniniwala. Pero, still, for the benefit of the doubt,
Oo. Pero yun ang kumakalat sa Twitter, kaya may mga fans na nababahala kung ano ba talaga ang stand, ang standing, parang ano lang eh, no? Parang basketball lang, di ba? Kung ano raw talaga ang status ng relationship ni Paulo at saka ni Kim dahil nga gigil na gigil na silang umamin yung dalawa, pero hanggang ngayon ay wala raw linaw.
mm, kasi,
At yung jogging ay medyo matagal-tagal na raw since nung last nila.
yes.
So yun ang mga Sentimento ng ating mga kaibigang mga kafanay.
Pero teka lang, yan ba yung kumakalat na talaga sa ano? Sa Twitter na may ganyang eksena?
Oo, hindi para Ano?
Yang yung na, nag-black screening?
Oo, may ma actually hindi lang ito ang una kong narinig, ah, yung binasa ko ngayon, ah, yung binasa ko ngayon.
Kasi hindi ako aware.
Meron din nag-ano sa akin, nag-P M sa I G na may mga gano'ng katanungan talaga na totoo po ba ganyan-ganyan. I don't think so na parang okey na si Paulo, eh.
Oo, parang ano, di ba?
Parang hindi ko makuha yung ano, eh, 'di ba logic na magbibigay ng pera para suportahan si ano?
Logic para kailangan, hindi, hindi kaya parang merong iba din na nagpapakalat ng fake news para lang yung sirain din yung ano, KimPau, hindi kaya?
Hindi, tsaka alam mo, ah oo, wala namang kasalanan, eh, inaalis natin dito yung mga artista.
Pero alamin din natin, di ba?
I don't think na magka mag-aano sila, mag-aaway-away sila diyan.
Ah,
Galing sa mga account ng mga ano, yung nakikita kong pangalan, yung isa ang pangalan niya Gutierrez ang ano, ang pa ang apelyido nakalagay dun sa account name niya.
legit ba? Legit na may ganong account name?
Hindi, may mga ano na kino-combine nila yung pangalan nila sa apelyido ni Janine or ng Paunine, gano'n.
Ah, okay. So, pwedeng hindi na inaano lang na parang connect-connect lang na, o kasi to, parang bakit yung magiging apelyido halimbawa.
Oo, so hindi mo oo. Oo. Oo, correct.
But still, for the benefit of the doubt, syempre alamin po natin kung ano talagang katotohanan tungkol po dito, di ba?
Oh, ako naniniwala ako na ano, eh, parang part ito ng ano, eh, yung mga siyempre hindi naman, ah, marami rin pa hanggang ngayon marami pa ring bashers bashers ang, ah, KimPau.
Demolition, parang ganon. Umaasa, oh, na, mm,
Kaya let us see kasi parang paparami na 'to for sure ang mga fake news dahil nga nag-resume na sila ng, ah, ng ano, movie nila, oo.
lalo na kung ma- Oo, movie nila, shooting. Lalo na siguro kung malapit na yung showing, di ba?
Correct, kampante lang kayong mga KimPau, oo.
Oo. Huwag kayong mag-alala, parang feeling ko hindi naman totoo yan, di ba?
Yes, kami naniniwala dahil kami may alam, 'di ba?
Yes. Yes, may alam kami.
<laughs>
Ipilitin nyo lang ako paaminin, kaya huwag na kayo mag-alala. Sabi nga ni Paolo, kalma, kalma.